Papuri po sa ating Panginoong Hesu Kristo. Magandang gabi po dito, magandang umaga po diyan. Uh, ako po ito, bago po ito ang aking programa. Ang programa po na, na gagawin ko po, ang babasahin ko po ang buong kapitulo ng Kawikaan. At um, ang aking pong gagawin, uh, una po, manalangin po po ako pa sa ating, uh, sa Panginoong Jesus. Dakilang Diyos na makapangyarihan, nagpupuri po, nagpupuri po ako sa iyo at nagpapasalamat at uh, ako po'y uh, ginagabayan niyo sa itong programa na ito. Ang aking pong ginagawa ay para sa iyo na na ituruan po ang mga kabataan, ang, ang mga taong uh, na mabigyan po sila ng katalinuhan, Panginoon. Una po, nagpapakumbaba po ako. Kung patawarin niyo po ako sa aking mga kasalanan, linisin niyo po ang aking isipan, puso't kaluluwa ng iyong banal na dugo. Panginoon, Ikaw ang makapangyarihan, Ikaw ang naglalang ng langit at lupa, Panginoon. Ang iyong kapangyarihan ay uh, ang walang hanggan, Panginoon, na hin- walang makakatarok, Panginoon. Salamat po na Ikaw po ang nagbibigay sa amin ng pag-asa, Ikaw po ang nagbibigay ng lahat ng, uh, ng uh, kung ano po ang dapat namin sa gabayan niyo po kami, Panginoon. Ikaw ang sentro, Ikaw po ang manguna sa aming gagawin po, Panginoon. Sa iyo ang papuri, pasalamat, in the blood of Christ, sa iyong banal na dugo, in Jesus' name, sa iyong pangalan, Amen. Ako po si Pastora Evelyn, uh, tiga, sa Pilipinas po, uh, tiga ano po ko, tiga Bulacan. And ako po, ang iba, naiiba ho ang aking turo. Ang turo ko ho ngayon ay babasahin ko po ang Kawikaan ng buong kapitulo po. Ang gagawin ko po sa buong kapitulo na ganito po ang ginagawa ko sa Pilipinas. Tuwing umaga po ng madaling araw, gumigising po ako ng alas tres, medya, alas kwatro para turuan lang po ang, uh, ang mga tao doon sa Pilipinas na gumigising po ako sa madaling araw. Pagkatapos kong maturuan sila, nagbabasa po kami ng uh, isang kapitulo. Ang ginagawa ko po ay uh, uh, sinasabi ko, pumili ka ng dalawa o tatlong kapi ng talata. Ngayon, yun na, yung dalawa o tatlong talata, i-apply mo sa iyong sarili.
Kung ito yung babasahin ko, may malalaman kayo, may makikita kayo na may a-apply nyo po sa buhay nyo. Opo. Uh, sana po maunawaan nyo po ang mga aking mga sinasabi sa aking babasahin po. Ang, uh, ang babasahin ko po, Kawikaan. Ito po ang, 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 ang Kawika, uh, Kawikaan, Kapitulo uno, ang talata po hanggang uh, talatong oh, oh, talatang una po hanggang talata trenta y tres. At pipili po ako ng dalawang na napupusuan po ng aking puso. Opo? Oh, ako po ay ma- mag, uh, magbabasa po. Ang kahalaga ng mga kawikaan. Ang mga kawikaan ni Solomon sa anak ni David, hari ng Israel. Sa pamamagitan nito, ang taong magtatamo ng ka- karunungan at pangunawa, pangunawa sa mga salitang puno ng, ng aral sa buhay. Ito, itinuturo nito ang matuwid sa paraan ng pamumuhay. Katuwiran, karunungan, at katapatan. Mabibigyan mo, mabibigyan nito ng talino ang mga, ang mga walang karanasan. Hallelujah. Papuri sa Diyos. Mabibigyan nito ng talino ang mga walang karanasan at ang mga kabata ay matu, maturuang magpasya ng tama. Sa pamamagitan nito, lalong tatalino at matalino at mag, magiging dalubhasa ang kakaunting, kakaunti ang kaalaman. Sa, sa gayon, lubos nilang mauunawaan ang mga kawikaan. Hallelujah. Gayon din ang mga palaisipan ng mga marurunong. Po, ito po ah, payo sa mga kabataan. Ang paggalang at pagsunod kay Yahweh ay pasimula ng karunungan. Ngunit walang halaga ng mga mangmang ang aral at mga sa, sa, saway.
Anak ko, dinggin mo ang aral ng iyong ama, at huwag mong ipagwalang bahala ang turo ng iyong ina, sapagkat ang mga iyon ay parang korona ng iyong ulo, parang kwintas na may dalang karangalan. Aking anak, sakali mang akitin ka ng mga makasalanan, huwag kang papayag, tanggihan mo sila. Kung sabihin nilang, halikat, tayo ay mag-abang. Bilang matu- matuwa, dalu, hu, uh, daluhangin ang mga walang malay. Sila'y ating dudumugin, walang awang papatayin, at sila ay matutulad sa patay na ililibing. Ang ating sasamsamin ang lahat nilang kagamitan, bahay natin mapupuno ng malaking kayamanan. Halika at amin, ikaw nga ay sumama. Aking anak, sa kanila'y ay iwasan mong makisama. Umiba ka ng landas mo, papalayo sa kanila. Ang lagi nilang hangad gumawa ng kasamaan. Sa tuwina, ang bisig ay nakahanda magpatay. Sa pag-uumang ng bitag ay walang mangyayari. Kung nakikita ng ibon ay nais mo siyang mahuli, ngunit hindi nalalaman ng mga taong iyan, iyon. Bitag nila ay sisilo sa sarili nilang ulo. Gayon, ganyan ang uuwian ng nabubuhay sa karahasan. Sa ganyan nga'y magwawakas ang masasamang pamumuhay. Okay? Ito naman, ang pag-anyaya ng kator- karunungan. Karunungay umaaling, umaalingaw sa mata, mataong lansangan. Tinig niya'y nangingibabaw sa lugar na pamilihan. Ito'y lumalam, lumalampas ang taas ng mga muog. Ang ugong niya'y narinig sa pintuan nitong lungsod.
Taong mangmang, walang hustong kaalaman. Hanggang kailan ka tatagal sa aba mong kalagayan? Hanggang kailan ka mananatili sa iyong kamangmangan? Kailan mo ba mo pa iisipang maghanap ng kaalaman? Ang payo ko ay pakinggan ninyo at dinggin ang aking pangaral. Sa sa iyo ang diwa ko at aking kaalaman. Patuloy nga ito, itong mga panawagan ko sa inyo. Ngunit, hindi niyo pansin pati ang mga saway ko. Wina, winalang bahala niyo aking mga payo. Ayaw, ayaw ninyong bigyan pansin paalala ko sa inyo. Dahil dito, kayo aking tatawanan. Kapag kayo'y napahamak, nasadlak sa kaguluhan, kapag kayo hinampas ng bagyo nitong buhay, dinatnan ng kahirapan, ipo-ipo ang larawan. At kung datnan kayo ng hapis at matinding dalamhati, sa araw na iyon ay hindi ko pakikinggan ang iyong panawagan. Hahanapin niyo ako, ngunit hindi nasusumpungan, pagkat itong karunungan ay hindi niyo pinahalagahan. Kay Yahweh ay hindi di sumusunod ng may lakip ng paggalang. Inyo pangang tinanggihan itong aking payo. Itina, itinampong parang dumi itong paalala ko. Kaya nga, inyong aanihin ang bunga ng inyong gawa. At kayo uusigin ng iyong pagnanasang ubod ng sama. Ang dusang nasasadlak, mawawalan ng kaalaman. Ngunit, ang makikinig sa akin, mananahan ng tiwasay, mabubuhay ng payapa, walang katatakutan. Sa aking pong buhay, ganito ang aking mga natutuhan.
Natutuhan sa itong nabasa ko. Itong nabasa kong natutuhan sa mga kabataan, sa, ba, sa mga taong hindi nakakaalam ng salita ng Diyos. Alam niyo po, yung salita ng Diyos, eh may kahiwagaan po yan. Galing po sa hininga ng Panginoong Diyos. Ngayon po, meron po ako nagustuhan dalawang verses po. Kung kayo magbabasa, malalaman niyo kung anong verses po yun, anong talata. Ang nagustuhan ko to sa isang talata na ito, yung kung pupunubuksan niyo po yung Biblia sa talatang siyete, seven. Ang paggal-, ang paggalang pagsunod kay Yahweh ay pasimula ng karunungan. Bibigyan po kayo ng katalinuhan eh. Bibigyan kayo ng katalinuhan. Ang, ito naman sunod, kung walang halaga ang mga mangmang sa aral at mga saway, yung pag hindi po kayo nagbabasa ng Biblia, ito po kasi yung gabay po sa akin eh, guidance eh, na sa aking buhay. Kaya po ako lumalakas at uh, tumatapang ho. Uh, make me strong dahil po sa pagbabasa ng Biblia. Nababago po ang aking puso, nababago po ang aking isipan, ang aking pag-uugali po dahil nakukuha ko po ito sa kawikaan. Ito po, uh, ang, yun po ang natutunan ko na, na ito, na paggalang mo sa pag, pagsunod kay Yahweh, pasimula ng karunungan. Bibigyan po kayo ng karunungan eh. Ang pangalawa naman po, ang nagustuhan ko sa huling-huli po, number thirty-three. Ngunit, ang makinig sa akin, mananahan ng tiwasay, mabubuhay ng payapa, walang katatakutan. Katakutan. Alam niyo po na pag po yung sa buhay ko ito, I want a testimony in my life. Sa buhay ko po ito, marami na po akong naranasan mga, mga pagsubok, challenge sa buhay ko. Ako po, lumalakas po dahil so sa Panginoong Diyos, sa Panginoong Hesu Kristo. Dahil kung kayo po ay nakapokus sa Kanya, bibigyan po kayo ng kalakasan eh. Meron po ako i-share po sa inyo. Ito, isa sa mga paborito ko ito eh. Aha, aha. Tandaan nyo to. Aha, ito ang babasahin ko para mabigyan po kayo ng, uh, ng encouragement, ng pasatibo na ang Diyos ay makapangyarihan. Jeremiah po, Jeremiah thirty, uh, thirty-three, chapter thirty-three, verse three. Kung mananalangin ka sa akin, tutugunin kita at ihayag ko sa iyo ang mga bagay na dakila at mahiwaga na hindi mo pa nalalaman.
Kung meron po kayong komunikasyon sa Kanya, manalangin ko. Kasi susi po yung prayer eh. Yung panalangin sa Kanya, God, tulungan niyo po ako. Uh, alam ko po, may, may doubt ako. Meron po akong uh, uh, pangamba. Meron po akong fear. Eh, ikaw na po ang mag-control sa buhay ko. Ibigay niyo po yung buhay niyo. Mm-hmm. Wala ta po, kasi sa panahon natin ngayon, siya lang po matatakbuhan natin. Mm-hmm. Siya lang po ang maghihimala. At uh, siya'y mahiwaga kung kayo po'y tatawag sa Kanya. Meron po ako dito, Kawikaan. Kawikaan chapter three, verses five, six, seven, eight. Okay po. Ito, isa sa mga paborito ko to po eh. Kay Yahweh ka, magtiwala ng buong puso at lubusan, at huwag kang mananangan sa sariling karunungan. Sa lahat ng iyong gawain, siya ay nga'y alalahanin. Wala upang ika'y patubayan sa iyong mga tatahakin. Huwag kang ipagyabang ang iyong nalalaman. Igalang mo't sundin si Yahweh at lumayo ka sa kasamaan. Kaya po kayo pagka ganyan, maraming negatibo, alisin niyo po. Mag, magpuri po kayo sa Panginoon Diyos. Ay, God, pinupuri kita. Pinasasalamatan kita. Number eight, verse eight. Sa gayon, ika'y lalakas, magiging matatag, mawawala ang pighati, gagaling ang iyong sugat. Gagaling po yung mga sugat niyo. Dahil po, ang sugat natin, nagkakaroon po tayo ng sugat dahil sa mga problema natin. Ho? Yung mga problema natin na hindi, na hindi natin kayang pagalingin yan. Ang magpapagaling pa lang sa atin, ang Panginoong Diyos, ang Panginoong Hesu Kristo. Siya lang po ang gagamot sa atin, eh, sa ating mga problema. Siya lang po magbibigay ng, ng katalinuhan. At lagi po ako nagdadasal, Panginoon kong Jesus, sobra pagmamahal ko sa iyo, Panginoon kong Jesus. So, Panginoon kong Diyos, sobra ang pagmamahal ko sa iyo. Minsan po sinasabi ko, Lord, less me, more God. Kasi po, mahal ko ang Panginoon Diyos. Ang aking desire ng puso ko, maglingkod sa Kanya. Hanggang nabubuhay ako, sa huling hinak- hininga ko. Kahit ano, maraming dumarating sa aking mga problema, challenge, pero binibigay ko sa Kanya. Meron naman po ako ibibigay sa inyo, Jeremiah twenty-nine, eleven, thirteen. Sapagkat batid kong lubos ang mga plano ko para sa inyo.
Mga planong hindi nyo ikakasama, kundi para sa inyong ikabubuti. Ito'y pla- uh, planong magdudulot sa inyo ng kinabukasan punong-puno ng pag-asa. Kung naganap na ito, kayo'y tatawag, lalapit at dadalangin sa akin, diringgin ko naman ang kayo. Kapag hinanap niyo ako, ako'y inyong matatagpuan kung buong puso niyo akong hahanapin. Buong puso ho, buong puso. Bigay niyo po yung buong puso niyo. Dahil po, ang gusto ng Panginoon, yung puso niyo. Kung ikay, kung na ibibigay mo yung puso mo, yung buhay mo sa Kanya, gagaang ang iyong buhay. Kaya po, ito po ang, uh, ang aking pong uh, napag-aralan po sa araw na ito. Maraming salamat po. Uh, bago po ako, um, bago po akong magpaalam, uh, mananalangin po uli ako. Ang aking papanalangin ay pagsisisi. Panginoon kong Jesus, ako po'y nagsisisi sa aking, aking mga kasalanan. Binibigay ko po sa iyo ang aking buhay. We surrender my life. Salamat po sa iyong uh, sa cross. Ibinibigay ko ang iyong ang aking mga kasalanan na sa iyong ipinako mo sa sa cross. Tinatanggap ko po kayo ang uh, ang, ang sa aking buhay, sa puso, ikaw po ang magkontrol sa akin. I-dedicate ko po ang buhay ko po sa iyo. Tinatanggap ko po na ikaw ang ang, ang aking uh, gaba, gabay at sa aking buhay. Tinatanggap kita ng buong puso na ikaw, ako po yung maglilingkod sa iyo. Tinatanggap ko po, you are my Savior. Ikaw po ang magkontrol sa buhay ko. Salamat po. Nabuksan mo ang aming, ang aking isipan, puso't kaluluwa na maglingkod sa iyo. Salamat po, ikaw magkontrol sa akin. Inaalay ko po ang aking buhay sa iyo, Panginoon kong Jesus, sa iyong banal na dugo, in the blood of Christ. In Jesus' name, Amen. Bago po ako magpaalam, uh, pwede po na share po, share, uh, comments, like, Uh, uh, share, like, comments po. Pwede po, pindutin niyo po. Pwede hong makiusap. Kung nagustuhan niyo to, yung show ko po, na, na nag-iisa po ako, eh, supportahan niyo man po ako. Sa ano ko lang po to, first time ko lang po ito. Sana na maintindihan, maunawaan niyo po ako sa isang, itong bagong programa ko. First time po ito sa akin. Maraming salamat po. Mahal ko po kayo. Mahal ko ang Panginoong Jesus. Kayo po ay mahal ko din kayo. Pagpalain po kayong lahat. Pagpalain po kayo ng iyong, sa, uh, pagpalain po kayo ng Panginoong Jesus in the blood of Christ. Paalam na po. Si Pastora Evelyn po.